Alam po nyo, nakakalungkot at <clears throat> tinutuligsa natin, kinukundena natin ang ginawang pangpatay dito sa mga kababayan natin. <clears throat> At habang tayo po ay nakikiramay at <clears throat> kinukundena natin ang pagpaslang, ay tinatawagan po natin na ngayon ang lahat ng ahensya ng gobyerno kaugnay sa mga ating seguridad. <clears throat> Kailangan eh, mas lalo silang maging mapusok sa kanilang pagbabantay sa mga terorista. Mukhang nabubuhay na naman sila. Whether or not ito'y kaugnay doon sa pagkapaslang ng mga terorista, eh, kailangan pa rin talaga. Parang it appears to me na of late, talagang dumadami ang mga ganitong pagsalakay. Itong mga kalaban ng Estado ay lumalakas na naman ang loob nila. Bakit kaya?